Straight to the point.
Unya ang taod-taod atong isgutan ning kuratsa, mahigala, dito sa Samar. But before ana, ako sang tiwason gamay ning kini ni ang usa ka district engineer nga nadakpan atol sa entrapment operation. Perti bang uwawa ani, mga higala, bata-bata pa man ning engineer daykin. No? Medyo bata-bata pa ni mga engineer katong nadakpan kay iya, mga higalang, gisuwayan og bribe si Congressman Leandro Leviste, ang first district congressman sa Batangas.
Straight to the point.
Anak ni Senator Loren Legarda Indekin, no? Unya kining maong district engineer sa ako nang giingon, mga higala, mirisi niya, nadakpan siya. Pero sa ako nang giingon bida, mura asa man ang mga dagko ani? Makatuo ba ka nga iya ng kwarta, mahigala, way nagsugo niya kasamang names? District engineer. Ang ato ha, okay na nga nadakpan ang district engineer, but I hope dili lang kana, mga higala, kay og sa isda pa gamay ni nga halwan, ha? Engineer Abelardo Calalo. Engineer Abelardo Calalo. Pakawawa nimo imong pagka-engineer? Pakawawa nimo imong title, di ba ilalim sad, mga higala, ng pag-take og engineering? Ha? Di ba ilalim? Pero mo lagi giingon, mahigala, ni Mayor Magalong sa Baguio City nga kining district engineer god, ang trabaho ini day nahimo kang bagman. Kay ang mutudlo ana, mahigala, politiko raman sad. So kini nadakpan ni, mga higala, kay atol sa entrapment operation iyang giofferan si Congressman Leandro Leviste nga dili lang imbestigaron ang ilang mga flood control project sa ilang district kay dunay daghang anomalya ba o maimbestigahan, mga higala, mo alisbo ang baho. Iyang gihangyo nga dili lang imbestigaron nya di ay imong bahin po dire aron nga di ka maimbestiga. Imagine ka pila edad ni day, mao pa nang iyang pangidaron. Bata pa ba? Nya kini kong bata pa. Labi na bag-o pang congressman. Butan ta lang di prinsipyo pa, mga kahigalaan. Ha? Kay kining ani, mahigalang congressman naman gid mo na imong ila-ilahon ng tao og imong hatagan og di. Ha? Iya siguro ning ginegotiate unya gipasakay lang siya, mahigala, nga mudawat ba ni? Ha? Na mo ni anak ni Loren Legarda, bata pa kayo. Giofferan. Nya nani, mga higala, sus, Ginoo ko. Wa mo dawat sa offer pero gipasakay siya nga okay. So paghatag sa kwarta, dakop, entrapment operation di ay sakpan kini maong engineer. Daghan ang kwarta ni Nims, tanawal ko to, Nims. 3 million kining kwarta una nga gida, pero ang gi saad 3 million up to 360 million ang iyang ihatag. Tiya mo na kadako, mga kagilano, ikaw congressman, huna-huna maka nga nana kay ikapanghatag sunod sa sunod nga eleksyon.
Dakpan pagkawawa, unsa may mahitabo sa mga anak ani sa eskwelahan? Isus, Ginoo ko. Ang bansago nimo. Perting grabiha in taon oy. Tiya mo na pagpasar nimo og engineering, ang imong tibuok banay, tibuok pamilya, proud kayo nimo na engineer na ka. Unya karon imong gipakawawan karon tanan. Ha? Okay, kini mga higalag piton sa ini may pamukantan lang siya ani nga dili lang ay ako ra. Ay, sigurado man tan dili man kay siya gid ani. Ha? Unsay giingon ni Magalong, mahigala, kini man kong inana. Sos kanang Department of Public Works and Highways, maminaw ra ba ni sila nato? Purya buyag, ha? Maminaw gyud sila nato kay sila may itong topic. Ha? Kini mga higala, mga engineers nga naa diha, puti naghana nang naa. Naay na-assign nga mo inspector, di mo na sa kadaghan nila, makatuo ka sa kadaghan nila na malutsan sila ghost project. Ha? Makaingon ta alams na dis. Unya, tiya mo na, og dunay bakante diha, kay kanang uban job order. Imagine ka, pasar ka, engineer ka na. Di man ka mahimo ang kontraktor dayon, mahigalag, ari ka sa kwan. Muagi pa man sa ka, mahigalag, na kay puhunan ana. So, engineer ka na, bata pa ka na, suod ka diha, mag-agi ka job order employee ka day. Naay usa nga mo abli ana ron, nga maingon, okay, open ang usa ka ranggo nga district engineer. Pwede daghan ng mga apply ana. Mo tinuod. So ang mo apply na nay usa nga open, nga na slot nga open. Kanang na slot nga open, usahay mo comply na lang ka kunuhay daghan kayo la mo comply mo. Pero doon na mahigalay naka butang da depende kinsay lakas kay mangita kag bakir nimo isip engineer ka. Nga ikaw may matudlo da. Prangka-prangka ba lang pagka-istorya ba? Real talk lang ta ba? So, nakautang kag kabubuton sa politiko kay di man ka matudlo sa imong kaugalingong merits og top notcher ka sa eskwelahan, di man ingon nga kay mao na imong nakatunan sa eskwelahan, ngilngig ka sa eskwelahan, wa eh nag-abot nimo dito, ngilngig ka dito kaila mo na prangka. So mangayo kag tabang kinsa may maka-sponsor nimo nga congressman ba karon, mayor ba ka karon, nga katong gamhanan-gamhanan nga maoy makatudlo nimo kay katong uban po day nangayo masatog endorsement. So kinsa may labing hawd-hawd diha nga nakahatag endorsement, ikaw may mabutang sa ato pa kanang imong sponsor mas gamhanan sa uban. Walay klaro-klaro. So karon kanang nag-sponsor nimo, ikaw pod mo muhatod ana unya, nahimo kang bagman. Mo nagsulti ni Mayor Magalong. Akong balikon ka is Mayor Magalong ha, nya atong ipadayon pag-discuss ni karon taod. Mo man ni. So mo na kong ingon, kini gamay ra ni, duna pay dagko og nay makahunghong ini, ikanta na lang ng tanan oy, puslan man.
Straight to the point.
Now atong balikan, mahigala, kining district engineer Ang nagsulti ana si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Nga tinuod mangita man na, mahigala, mga sponsors gud sila. Ha? Kinsa may makasponsor kay daghan ba mo diya? Daghan mong nanginahanglan nga mga regular. Nay usa ka vacant room, ingon nga open ang atong district engineer. Ha? Labi na ingon ta ni resign panalitan ng district engineer or unsa ba kay nahitabo ron. So open ka na nga maong kwan. Hiring ta. Jesus, amo apply na day. More or less mga 50 ka buok kanang tanan nga mga job order employees mga apply ko na. Wa pay labot to, mga higala, to mga outsiders nga makahibaw nga naay open dito. Mga apply. So iyahay mo pangita og kinsay politiko makasponsor ninyo. Kadi man na mapwede magprangka-prangka lang tag istorya oy. Dili na, mga higala, matudlo kada bay unsa imong record sa eskwelahan ang ngilngig kada pagka-engineer. Adto na, mga higala, sa tan-awon kung kinsay nakasponsor nimo, kinsang politikuhang gamhanan dinha nga mo'y nitudlo nimo diha. Oh, di mata hitabo nahimo kang bagman sa politiko. Ah, ka paminawon to sa Magalong, may gamay lang. Ako naman yung na-play ba pero ako lang ipabalik gamay kuno names. Si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Naabra pa to diha names. Ay pag ato kuno kani kani. Oh, paminawon ta.
Kasi itong mga district engineer, redundant lang yan sa trabaho ng regional director eh. Ang trabaho ng district engineer, unang-una, ang namili dyan yung politiko. So siya rin ang taga-deliver ng pera doon sa politiko. Yan ang pinaka-importanting trabaho niya. In fact, yan yung unwritten na kwan niya, task description niya eh. Mag-deliver ng pera sa politiko. Yung DE, yung district engineer, kasi siya na rin ang contractor noon, may sarili na siyang kwan eh, grupo ng contractor, siya na yung magde-design, siya na pala magpaplano, siya na rin yung magde-design, siya na rin ang maggagawa ng program of works, siya na rin ang magbibid, magpapabid, siya na rin ang magbibid, diba? Siya na rin ang mag-implement, siya na rin ang magbibil, siya na rin ang kokolekta. So sa kanya
So siya mo deliver. Okay ni naandan siguro kinsa kay congressman dinha tungod kay kini, mahigala, si Leandro Leviste, neophyte pa ni nga congressman day. Basig naanad ning mga engineer mo deliver. Ha? Or baka, mga higala, kay kini naning 51 years old ba kani mga engineer? Unsa kadugay na nas DPWH, kasabot na nas kalakalan din nas DPWH. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Kay kining Department of Public Works and Highways, puwera sa mga tarong nga naa diha, mura ni siyang nabutang, mga higala, nga Ahensya ba nga purbida? Lain-lain lagi gihimong meaning ana, kabuangan lagi mo himong meaning. Pero with all due respect, duna pa may mga tarong nga nahabilin gyud ba? Ha? Now atong tan-awon ha, kini ni ang mismo gani si Discaya, mahigala, ingon magid sa katong pamilya Discaya sa interview ni Julius Babao nga ang ilang kinabuhi pag pilmiro medyo alanganin gyud nga kontrata-kontrata sila, mangontrata kag private nga balay, inana na magpatukod og balay, makaginansa gyapon ka ana. Pero diha na gyud kuno ninindot ilang kinabuhi sa diha, mga higala, naka DPWH na sila. Wa na gud sila, mga higala, makay-memorize og pila ka buok ilang mga high-end nga mga sakyanan. Ah, imagine ka ang asawa mingon mga 30 ka sakyanan, ingon bana 40. Wa pa to'y labot sa sakyanan sa kumpanya ha. Kadto nga sakyanan personal nila nga gamit nga sakyanan pa lang sa magtiayon. Wa pa'y labot ang sa kumpanya. Wa pa'y labot, mga higala, tong og duna man gani heavy equipment kay nangontrata og linagko basin pog heavy equipment, mga higala, ghost heavy equipment ra pod. In fairness, mga higala, Discaya, sa ilang interview, mga kahigalaan, ni Julius Babao, gi-interview sang Korina, mura man to, mga higala, god og pangkuan tong yang interview, mura ba og kana na ang gi-feature siya kunuhay, pero dunay nabutang nga media ethics niya nga nasagol sa issue sad, mga higala, ato nang i-discuss in a separate episode. But karon tong sang balikan be atong balikan kay Discaya dong. Intugan man sila nga pagpilmiro nung tatas mga balay, wa pa kuno, gamay ra kuno kita oy. Ha? Diha na gyud sila nilambo sa naka DPWH na sila. Be kani be. Paminawon ta dong pagsugod pa gyud atong kuan dong. Sige dong, names.
Kami naggawa private, mga private, mga bahay.
Mga private po. Bahay.
Pero kasi walang kita sa ganun. Kasi, halimbawa, doon sa program of works, yung client namin, nilagay lang namin na plain, na simpleng ilaw lang. Aba, gusto ending, yung end product, chandelier na. Eh, wala naman dun sa program, wala sa budget.
Sa budget, Minsan ang hirap nilang sumunod.
Abonado ka pa.
Oo, minsan ang hirap nila sumunod sa mga bill of quantities. Oo.
Okay, cut sa dong.
Kaya sabi namin
Freeze. So sila ni agi sad sila di ay og pangontrata ba? Kontrata ka ng mga balay, inana. Namay na makaginansa man gyapon sila kay kini mga kontraktor, mga sukid tigpaminaw, bisag mo kontrata kag balay, tinuoray ana, moadto man kag mga hardware na naman na kay mga kana bang mabutang na to ba nga imong mga suki sad nga hardware, no? Mabitaw na ang doble ginansa kining QM, kamao gyud sa mo dag negosyo daykin kay kuan sila kana na ang matawag nato nga negosyo nila construction, negosyo nila hardware, unya isud sa construction sa tupad kuhaon nila ang ilang mga materials, diha na silang kaugalingong hardware, mudubling ginansya.
Kay kini gud mahigalag kanang engineer kadaan na kadi aron tighimog mga bay. Nana kay mga suki pod ana nga hardware. Ngadto po ka mo ginansya. Kay doon na naman kay mga discount sa na dito. Oh. Unya kana mga engineer na pod nga kwan mahigala mo billing ka, progress billing ka, moutang sa ka dito sa imong kwan, makapadayon ang trabaho, unahon na nimo nga makasweldo ka sa mga tao. Wala ba diskarte man na mga kaigalaan sa mga kontraktor, pero og private good imong himuan ana. Medyo dili kayo inana kadakong kwarta gyud. Ah, kay di man magkurakot kay ng private day. Ang imong ginansya ana, fair lang gyud nga ginansya nga ikaw may nagtrabaho, so dunay mga materyales makatubo-tubo ka gamay siguro diha, makaginansa-ginansa ka inana ra gyud. Pero ari kas DPWH sa tuan na gyud itong kwartang dako. Mabitaw kabantay ka mga kaigalan og mag nay mga eskwelahan lang daan mabitaw na karon dunay plano nga kanang budget para sa classroom dili na na ipaagis DPWH. Kay mudako man hinuong gasto. Daghan may mupatong magdagko kay daghan man po imong bahinan. Pero private mga higala, mao na ni budget, mas ligoon pa ang building, gamay pa gasto. Ngano man wa man sa kay bahinan daghan. Ang imo, ikaw kontraktor, ikaw mooy namuhunan diha nga kuan, ikaw may mo ginansya, nya po kay ginansya ginagmay. At ano ba, rewind gamay dong, nya ato editsyo na. Kanus ama sa ni ginansya nga dinagko na gyud. Kadugay siguro lang pangontratag mga balay day magilaay man tani. Pangontratag balay ginagmay ra man gyud. May orang sensiyo ra man eh. Diha na gyud nagsugod nga na kuan sila ba? Ang ilang opening mahigala, turning point of their lives. Ha? Turning point of their lives. Ang DPWH. Sana all. Na, ato balik ka na, rewind gamay niya, ato na editso. Ha? Ang kontrata sa primero mga balay, oy. Okay, balik dong. Okay.
Una kami naggawa private, mga private, mga bahay.
Mga private po. Bahay-bahay.
Bahay-bahay, gano'n.
Pero kasi walang kita sa ganun. Kasi, halimbawa, doon sa program of works, yung client namin, nilagay lang namin na plain, na simpleng ilaw lang. Aba, gusto ending, yung end product, chandelier na. Eh, wala naman dun sa program, wala sa budget.
Sa budget. Minsan ang hirap nilang sumunod.
Abonado ka pa.
Oo, minsan ang hirap nilang sumunod sa mga bill of quantities. Oo.
Kaya sabi namin, ang hirap nito, doon na lang tayo sa ano, City Hall nung time na yun.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nung nag-DPWH kami.
Ayan, okay.
Ayan.
Una kami naggawa
Sige, sige. Ayan na. Yung naka-DPWH na. Ayan na, ayan na.
Parang gateway para gumanda ang buhay ninyo.
Nung nag-DPWH kami.
Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon?
Bali, Nakapasok kami doon, nagbid lang at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy.
Maliit na project to.
Maliit lang po, hanggang lumaki ng lumaki ng lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga projects namin.
Ano yung nakuha yun sa DPWH? Di ba ang daming, ano, sabi nga niya, maraming bidding, red
Bidding.
Magbid.
tape, mga ganun.
Yes. Ay, wala.
Ah, hindi.
Wala, walang ganun.
Bid lang po.
Oo.
Paano kayo nakalusot doon sa
Bidding po lang.
Bidding.
bidding?
Yung prices namin lower than the...
Lower.
Yes.
Amo na. So, pagsugod, nakasugod ka usa. Mo na nyo, nakatilaw ka usa, wa na, tuloy-tuloy na. Angay ni mga higalang, angay ning klaruhon gyud ang investigasyon. Now, mo ni akong giingon. O gusto tinuod gyud ang Marcos administration. Ha? Tiya mo na daghanang sakyanan ani? Na 5 ka 40 ka mga sakyanan, high-end nga mga sakyanan. Unya ang mga presyo ba ini mga sakyanan na tag 40 million, 20 million, ha? Kini mga sakyanan na. Ang awa to mga sakyanan dong, ipakita ka dali dong. Oh, kina, oh. Wala kanang mga sakyanan na oh. Mga dagko mga SUV, napay artista van. Duha gud ka buok yung artista van. Dili niya sa artista pero duha ka buok ang artista van. Kana bang artista van nindot ka na kay makatindog ka sa sud. Oh, na, nindot kay sa sulod kay makailis-ilis ka, makakuan-kuan ka. Ay, haruhay gyud kayo. Now dili sa artista pero duha ang iyang artista van. Magbuot day mo og duha iya total lamang sa kwarta. Mostly mahigala mga American cars kini, mga suking tigpaminaw, ha? Mostly mga American cars. Oh. Unya, mura lagi ni kuan inday custom built nga van kanang artista van. Oh, mo na inday nga once tested always wanted. Mo na ka kabantay ka, ha? Mas nindot tan-awon o mas lig-on ang private public partnership. Ha? Kay kon man gud ka na ang pulido man pagkahimo. Tanaw ka na mohimo kag tulay, kana bitaw tong third bridge, PPP man na. Kita ka, pulido nga pagkahimo. Sus Ginoo ko kung gobyerno pa'y gipahimo ana. Unya, inana gyud siya kakon nga tungod kay naa kuno'y payong iyang gipalit, ha? Nya dunay butanganan sa wine, ang gipalit pati nindutas mga sakyanan. Dili sa artista pero duha niyang artista ban. Magbuot day mo, iya oh. Nga man dili artista, mas daghan pa mo kog kwarta sa artista. Dili artista pero kontratista man.
Mahilig sila, mahigala, sa mga dagkong sakyanan. Ha? Kay kuno, doon na sila mga anak, unya kanana ang usa ra kuno ka biyahe day naa silang tanan. Doon na pa gani ito usa nga kanang sakyanan nga naay table, ma-open ana, no? Mura mag-opisina lang ka unya mga anak nimo maghimog homework nga sakyanan ana, nga kuan yun, maayo mo himog homework aron nga ini kadako mahimo na pong kontraktor. Unya karon, mga higala, kung seryoso ang Marcos administration ani, mas maayo nga palawman pa gini. Si Chiz Escudero ni pirma naman sa subpoena. Mutungan ni sabay sunod ani nga kwan daghanay mabulabog ka ni dai. Mo na ni akong giingon, Inday Ken, Inday RB, Inday Maris. Kabantay mo sa mga investigation ba? Mo na akong giingon, kining investigation sa flood control, billions man ni ang kantidad. Ang ako ba unta, kinsa may suod ni Risa Hontiveros ba? Nanginahanglan ta ni Risa ron? Kadto niyang pinangutanaan, mahigala, pag-investigate na ni Quiboloy. Kadto niyang pinangutanaan pag-investigate niya, mahigala, sa Pogo. Kunis-kunis nga pangutana, gikinahanglan nato siya ron nga mo apil ani. Ug isa may kailan ni Risa Riz, apil na diri Riz. Wa man hinuon nga flood control project billions ni wa man hinuon sa mapil. Atong imbitaron si Senator Risa. In fairness niya ba? Hopefully by next nga Blue Ribbon Committee mo apil ta sa day. Kay maayo man sa mangutana, usa ni sa kong ingon ha nga purya kuan lang, in fairness to Risa Hontiveros, ang imong pinangutanaan ni Alice Guo sa Pogo, ang imong pinangutanaan sa investigation ni Quiboloy, gamita dinhi sa investigation sa 545 billion flood control project. Gamita diri. Wa man hinuon ka mo apil, Ma'am Risa. Ato lang niya komedya-komedya ha, pero mura man gud og magduda man mga tao nga kung Duterte gani mao imbestigahon, labihang abtika nimo. Kadtong kang Quiboloy, kay Quiboloy amigo man Duterte dai halap. Kunis-kunis ko niya imbestigar. Makaingon mga tao nga lahi na imong tumong. Kadtong sa Pogo bitaw, ayaw niya imbestigar kay nagtuo man sa mo connect Duterte, di man. Hinuon doon ni connect nga to ni Harry Roque day, nakakonect ni Harry Roque. Pero pag gitiwasag pautan, di man mo abot ni Duterte. Na naundang. So aron nga di magduda mga tao ba? Kanang the way si Risa Hontiveros mangutana during the investigation ni Quiboloy, during the investigation sa Pogo, sa dihang iyang gikunis-kunis sa pangutana si Mayor Alice Guo. Nindot kayo kung mao ni iyang gamiton ining flood control. Apil diri Senator Risa.
Apil. Mas mayo og dunay makasulting risang apil diri. Kay ron nga di pud kay klaro nga si Duterte ra imong gigukod. Nang klaro-klaro ba, mga kaigalan, kay kini nga isyu angay gyud ni, mga higala, nga gukuron, angay gyud ning seryosohon ug angay gyud dunay manubag niini. Kay si Janet Lim Napoles, ang kwartang involved is 10 billion. Napriso si Janet Lim Napoles. Kini kontraktor. Siya way mga priso ani. Kini landaan mahigalang pamilyang Diskaya, pila involved ay 31 billion times 3 ang kang Janet Lim Napoles. Unya walay mapriso ani.
Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.